Sa year 666 AD ay sumiklab sa mundo ang isa sa pinakamalaking digmaan na nagwakas sa mga maraming buhay ng mga mandirigma. Ang tagapagtanggol na kinikilala bilang Diyos ng Goli ay sa kasamaan na palad ay biglaan na lang namatay. At hindi nagtagal nang dahil sa pagkamatay ni Yeon Gaesomun ay nagdulot ito ng pagkahati ng Goli. Mayroon pa sana silang kakayahan na mapigilan ang 100,000 na mga hukbo ng Tang Dynasty ngunit kulang sila sa kooperasyon. Matapos masakop ang isang bansa ay makikita na walang awa na pinugutan ng mga kawal ang kanilang mga nahuli na mga bihag. Ang mga ordinaryong mamamayan sa bansa na kanila din nahuli ay wala na lang ibang nagawa kung hindi nagmamakaawa na huwag silang patayin. Makikita itong mga kawal na baliwala na lang sa kanila ang pagpatay ng mga tao dahil matapos pinugutan ng ulo ang isang tao ay hindi pa nakontento ang isang kawal kung hindi kanyang sinipa ang ulo nito na tila ba isa na lang itong bola, at ang isang bata na kanilang isusunod na pugutan ng ulo ay kanya na lang tinawag ang kanyang ama na humihingi ng tulong. Ang general ng hukbo maging ang iba pa niyang mga tauhan ay masyadong natawa habang pinapanood ang mga tao na nagmamakaawa sa kanila na huwag silang patayin, at inayos na nga ng isang kawal ang posisyon ng leeg ng bata para ito na naman ang kanilang isusunod sa kabilang buhay. Natatawa pa itong isang kawal na tagapugot ng ulo sa kanyang gagawin na tila ba ito na ang parangal na ibinigay sa kanya sa digmaan. At nang itinaas na ng kawal ang kanyang espada para pugutan na ang bata ay natulala naman itong bata na sumisigaw na huwag niya siyang patayin. Sinabi pa ng kawal sa bata na ang tangi lang raw niyang masisisi sa kanyang kamatayan ay ipinanganak siya sa maling bansa. Ngunit nanlaki na lang ang mga mata nitong bata na lumabas ang pawis sa kanyang mukha dahil alam niya na dito na talaga matatapos ang kanyang buhay. At sa hindi inaasahan ay natigil ang kawal sa pagpatay sa bata dahil mayroong isang palaso ang tumama sa kanya, at kasabay nito ay bigla na lang siyang bumagsak sa sahig na agad nawala ng buhay. Ang bata na papatayin na sana ay masyadong nagulat at napapatanong kung sino raw ba ang tumulong sa kanya. Samantalang itong general ng hukbo ay naging seryoso ang kanyang mukha dahil napansin niya na mayroong isang hukbo sa hindi lang kalayuan sa kanila. Sa hindi lang kalayuan sa kanila ay makikita ang isa pang hukbo ng mga kawal na mabilis na nagmarcha. Sila ay pinapangunahan ng mga nakakabayo na handa ng makipaglaban sa digmaan, at sa kanilang likod ay nakasunod ang mga ordinaryong kawal na mabilis na tumakbo. Nang malinaw nang nakita ng ibang hukbo ang papalapit sa kanila ay kanila itong nakilala dahil ang mga ito raw ay ang hukbo ng The Red Tree na ang Legged Crow Flag. Habang naghahanda ang mga kawal sa magaganap na digmaan ay nasabi nila na ang mga ito raw ay pinapangunahan ng mga Black Armored Demon Cavalry. Sa lugar kung saan magaganap ang malaking digmaan ay nakahanda na ang grupo ng mga mananakop sa kanilang formation para pigilan ang papalapit na sa kanila na kanilang kalaban na pinapangunahan ng Black Armored Demon Cavalry.
Ang general ng hukbo ng Tang ay kanyang sinigawan ang kanyang mga hukbo na huwag silang magpanik, dapat na ihanda nila ang kanilang mga sarili para sila ang manalo sa digmaan. Ngunit makikita lang ang karamihan sa kanyang hukbo na tila ba gusto ng tumakbo, ngunit kapag kanila naman itong gagawin ay tiyak na papatayin sila ng kanilang general. Agad na nga hinanda ng general ang kanyang sarili para labanan ang pinuno ng kanilang kalaban na hukbo na mga kawal, at pag-alit niyang sinabihan ang pinuno ng hukbo na kanyang kalaban, na masyado raw itong nangangarap para kanyang isipin na kaya niyang harapin ang 100,000 na malakas na hukbo ng Tang kahit ang kanilang bilang ay nasa 3,000 sundalo lamang, sila na mga sundalo ng Goli ay isa lang basura at walang laban sa kanila. Pero makikita lang ang hukbo ng Goli na ang Demon Cavalry na mabilis na tumakbo para kanilang salakayin ang nakaabang sa kanila na maraming bilang na mga sundalo ng Tang. Hindi naman nagpauli ang general ng hukbo ng Tang dahil agad niyang pinangunahan ang kanyang mga sundalo para salubungin ang hukbo ng Goli na naglakas ng loob na umatake sa kanila kahit napapalibutan na ng maraming sundalo ng Tang. Hinamon din niya ang pinuno ng Black Demon Cavalry na maglaban raw silang dalawa ng harapan. Dahil dito ay hinawakan ng mahigpit ng pinuno ng Black Demon Cavalry ang kanyang espada, at wala itong ibang tinitingnan kung hindi ang direksyon kung nasaan ang general ng Tang na humamon sa kanya. Dito ay nagkaharap na nga ang dalawa para sila ay maglaban ng one-on-one, pero hindi pa tumama ang espada ng general ng Tang sa pinuno ng Black Demon Cavalry ay bigla na lang siyang napasigaw dahil sa hindi malaman na bilis ay mabilis siyang binigyan ng malaking hiwa sa tiyan ng pinuno ng Black Demon Cavalry nang wala man lang kahirap-hirap. Hindi naman makapaniwala ang mga sundalo na pinamumunuan ng general ng Tang nang kanilang nakita na ang kanilang general ay pinatumba lang sa isa lang na pag-atake. Habang wala pa sa tamang kaisipan ang mga sundalo ng Tang sa sinapit ng kanilang general ay wala naman sinayang na oras ang pinuno ng Black Demon Cavalry dahil agad siyang dumiretso sa kinaroroonan ng mga sundalo ng Tang para sila na naman ang kanyang ipapadala sa kabilang buhay. At sa isa lang na was-iwas ng kanyang espada ay sabay-sabay niyang pinugutan ng ulo ang mga sundalo ng Tang na nakaharang sa kanyang daanan. Ang ibang mga sundalo na pinapanood ang sinapit ng iba nilang mga kasama ay halos hindi na sila makagalaw sa kanilang kinatatayuan na masyadong natulala. Matapos pugutan ang ulo ng pinuno ng Black Demon Cavalry ang ibang mga sundalo ng Tang ay tumingin siya sa direksyon ng iba pa niyang mga kalaban. Kasabay nito ay dumating na ang ibang mga kasama ng pinuno ng Black Demon Cavalry para sila na ang bahala sa ibang mga sundalo ng Tang na nakaharang sa kanilang mga daanan, at dito ay nagsimula na nga na maglaban-laban ang mga sundalo ng Tang at ang grupo ng Black Demon Cavalry. Ang paligid nito ay walang ibang ingay ang maririnig kung hindi ang malakas na sigaw ng mga sundalo at ang tunog ng mga espada. Makikita itong isang sundalo ng Tang na wala nang nagawa kung hindi sumisigaw dahil binaon sa kanyang likod ang malaking sibat ng sundalo ng Black Demon Cavalry, maging ang iba niyang mga kasama ay kahit nakatago na sila sa kanilang mga shield ay tinamaan pa rin ito ng mga palaso ng kalaban nilang sundalo. Ang iba ay walang awa din na sinaksak ang kanilang katawan ng espada kaya wala na lang itong magawa kung hindi tanggapin ang kanyang kamatayan.
Nang tuluyan ng nakalapit ang mga sundalo ng Black Demon Cavalry sa mga sibilyan ng kanilang bansa ay agad nila silang tinulungan para makatakas sa mga sundalo ng Tang na pumapalibot sa kanilang buong paligid. Itong isang sundalo ng Tang ay kanya na lang pinapanood ang mga Black Demon Cavalry na pinatakas ang kanilang mga bihag. Kahit nahihirapan na siyang makagalaw ay naglakas pa rin siya ng loob na minumura ang mga sundalo ng Black Demon Cavalry, pero hindi pa siya natapos sa pagsasalita ay agad siyang pinugutan ng ulo ng isa pang sundalo para siya ay tumahimik. Matapos siyang pinugutan ng ulo ay katulad sa kanilang ginawa sa ulo ng kanilang mga bihag kanina ay ginawang parang bola ang kanyang ulo na inapak-apakan ng sundalo na kanilang kalaban. Samantalang itong pinuno ng Black Demon Cavalry ay walang awa niyang sinaksak ng kanyang mahabang sibat ang katawan ng isang sundalo ng Tang. At habang nakabaon pa ang kanyang sibat sa katawan ng isang sundalo ay seryoso naman niya itong tinitingnan na tila ba nag-aapoy ang kanyang kalooban sa mga tao galing sa hukbo ng Tang. Sa ilang sandali ay dumating na sa lugar ang ibang mga sundalo ng Tang nang kanilang nalaman na ang isa nilang general ay walang awa na pinatay ng kanilang kalaban na sundalo. Nang napansin ng pinuno ng Black Demon Cavalry na papalapit na sa kanila ang maraming hukbo ng Tang ay hindi maalis ang kanyang tingin dito, sabay inutusan niya ang isa niyang tauhan na pangunahan niya ang iba pa nilang kasama at protektahan ang mga sibilyan na nandito. Inutusan din niya itong dalawa na nagngangalang Buro at Uro na tulungan nila siya na kanilang pigilan ang hukbo ng Tang na aatake sa kanila para bigyan ng daanan ang mga sibilyan. Idinagdag din niya sa dalawa na kinakailangan raw nilang linisin ang daanan kung saan nakaharang ang hukbo ng Tang. Kasabay nito ay umatake na nga ang pinuno ng Black Demon Cavalry sa mga sundalo ng Tang para kanyang tapusin ang mga buhay nito. Nang nagsimula ng pinagpapatay ng pinuno ng Black Demon Cavalry ang sundalo ng Tang ay sa kanya naman likod ay mabilis na tumakbo ang mga sibilyan para makatakas, at upang sabay-sabay niyang mapatay ang maraming bilang na mga sundalo ay ipinaikot-ikot ng pinuno ng Black Demon Cavalry ang kanyang sibat habang gumawa ng daanan para sa mga sibilyan na kanilang nailigtas. Ang mga sibilyan na tumakbo ng mabilis ay kanilang sinisigaw na ipagpatuloy lang nila ang kanilang pagtakbo at huwag silang lumingon sa kanilang likod. Makikita sa likod ng pinuno ng Black Demon Cavalry na nakasunod sa kanya ang mga sibilyan na kanyang tinulungan na makatakas sa gitna ng libu-libong sundalo ng mga Tang. Nang nakalapit na sila sa gate ng kanilang kaharian ay lumingon ang pinuno ng Black Demon Cavalry sa kanyang likod para tingnan kung ayos lang ang mga sibilyan na kanyang tinulungan, at dito nakita niya sa kanyang likod na walang tigil na tumakbo ang mga sibilyan, habang ang kanyang pinamumunuan ng mga sundalo ay abala sa pakikipaglaban sa sundalo ng Tang para protektahan ang mga sibilyan na makatakas. Pero nagulat ang pinuno ng Black Demon Cavalry dahil mayroong tumawag sa kanyang pansin. Ang tumawag pala sa kanya ay ang ama ng bata na muntik ng pugutan ng ulo. Kanyang pinapakiusap sa general na kung maaari raw ba na sumali siya sa digmaan, gusto raw niyang maprotektahan ang kanyang pamilya at ang kanilang bansang Goli sa sarili niyang kamay. Samantalang ang kanyang anak ay nagtataka na tinanong ang kanyang ama na kung bakit gagawin ito ng kanyang ama.
Seryoso din na sinabi ng bata sa kanyang ama na kung sasali raw sa digmaan ang kanyang ama ay maaari ba na maging siya ay sumama sa kanya para makipaglaban sa hukbo ng Tang. Ang general ng hukbo ng Black Demon Cavalry ay seryoso niyang tiningnan ang bata, dahil nakikiusap ito sa kanya na sana pahintulutan siya ng general na sumali sa laban. Ngunit nagkatinginan lang ang bata at ang general at iniisip ng general kung ano ang kanyang dapat na sabihin, kaya tinanong niya ang bata na kung marunong raw ba itong sumakay ng kabayo, kung hindi siya marunong ay hindi siya pwede na sumali sa kanila sa laban. Sa tanong ng general ay halos hindi makapagsalita ang bata dahil alam niya sa kanyang sarili na ni minsan ay hindi pa niya naranasan na sumakay ng kabayo. Sabay inutusan ng general ang kanyang isang tauhan na bigyan niya ng isang kabayo itong isang sibilyan dahil boluntaryo siyang nakikiusap na sumali siya sa laban. At bago harapin ng ama ng bata ang mga sundalo ng Tang ay agad niyang hinawakan ang balikat ng kanyang anak, at kanyang sinabi sa kanyang anak na huwag na siyang sumama sa kanya, at umalis na lang ito dito at kanyang protektahan ang kanyang ina at isa niyang kapatid na bago pa lang naisilang. Dito ay tuluyan na nga na sumakay ang ama ng bata sa kabayo na ibinigay sa kanya. Inutos din ng general sa kanyang hukbo na tipunin nila ang mga matatanda at mga bata maging ang mga sugatan at gabayan sila para makapasok sa bulwagan. Habang papaalis ang ama ng bata para harapin ang hukbo ng Tang ay itong kanyang anak ay wala na lang ibang nagawa kung hindi naglakad papaalis habang umiiyak, kahit labag man sa kanyang kalooban na iwanan ang kanyang ama ay ito naman ang huling kahilingan sa kanya ng kanyang ama. Iniisip din ng bata na pinapangako raw niya sa kanyang ama na kahit buhay pa man niya ang kapalit ay kanyang protektahan ang kanyang ina at ang isa niyang kapatid na bago pa lang naisilang, kanya din pinapanalangin na sana makabalik sa kanila ang kanyang ama ng buhay. Habang tumakbo ang mga sibilyan para makatakas ay makikita naman ang hukbo ng Black Demon Cavalry na kanilang hinihintay ang daan-daang libo na mga sundalo ng Tang na papalapit na sa kanila. Kahit alam nila na ni isa sa kanila ay walang mabubuhay laban sa hindi na mabilang na mga sundalo ay mas pinili nila na mamatay para lang sa kanilang bansa. Ang general ng Black Demon Cavalry ay hinanda na niya ang kanyang sibat at depensa laban sa daan-daang libo na mga sundalo at wala na itong ibang iniisip na kahit mamatay siya dito ay hindi niya pagsisihan dahil sa huli niyang buhay ay nakipaglaban siya para sa kanilang bansa. Sinisigaw din niya sa kanyang hukbo na sila raw ay lalaban sa huli nilang hininga, at hindi din nila hahayaan na ang bawat sundalo na kanilang makaharap ay makakatakas sa kanilang mga kamay. Na pinasangayunan naman ng kanyang hukbo ang sinabi sa kanila ng kanilang general, kahit buhay pa raw nila ang kapalit ay hindi nila tatalikuran ang kanilang bansa at ang mga mamamayan dito. Samantalang ang mga sibilyan ay nakarating na sa pintuan ng kanilang kaharian para agad na pumasok, dito ay agad nilang kinatok ang gate para mapansin sila ng sundalo na nakabantay sa tarangkahan, kanilang pinapakiusap sa bantay ng tarangkahan na pakiusap pagbuksan nila sila. Ngunit kahit napansin na ng mga bantay ang mga sibilyan na nakikiusap sa kanila na pagbuksan ay hindi man lang ito lumingon sa kanilang kinaroroonan.
Kahit sobrang lakas na ng boses ng mga sibilyan na nakikiusap na pagbuksan sila ay makikita lang sa mukha nitong bantay na wala ng kabuhay-buhay na tila ba alam na niya na dito na mawawasak ang kanilang matagal na pinagsisilbihan na bansa. Dahil walang tugon ang bantay ng tarangkahan ay sumisigaw itong isang babae na sibilyan sa bantay na nagmamakaawa na sana pagbigyan nila sila na pagbuksan sa tarangkahan. Sa loob ng palasyo ay halos mawasak na ng lalaki ang kanyang upuan sa kakaisip kung ano na ang kanyang dapat na gawin para mapigilan ang pag-atake ng hukbo ng Tang. Hindi na niya alam kung ano pa ang dapat niyang iutos sa kanyang mga kawal para hindi ganap na masakop ang kanyang nasasakupan. Ang lalaki na ito ay si Emperor Bojang, ang huling Yos ng Jeli. Tinanong din niya ang kapitan ng kanyang bantay na kung totoo raw ba ang kanyang sinabi na wala na talaga silang ibang paraan para manalo sa digmaan. Agad naman na lumuhad sa kanyang harapan ang pinuno ng kanyang bantay na nakikiusap na patayin na siya ng kanyang kamahalan, dahil ang kanilang kalaban ay masyadong marami na halos hindi na mabilang. Sa paliwanag ng pinuno ng bantay ay wala na lang ibang nagawa ang emperor kung hindi pinapawisan na pinipilit ang kanyang sarili na ngumiti, pero kalaunan ay nanggagalaiti ito sa sobrang inis, hanggang hindi na niya mapigilan na tumulo ang kanyang mga luha. Pinayo din ng pinuno na bantay sa kanyang kamahalan na dapat tumakas na dito ang kanyang kamahalan habang mayroon pa siyang pagkakataon, kung hindi ay baka tuluyan ang mapapaligiran ng kanilang kalaban ang buong kaharian at wala na siyang paraan para makatakas. Sinabi pa ng Emperor sa kanyang bantay na itong kanilang bansa ay itinatag ni Haring Dongmyeong, pero sa huli nabigo siya na maprotektahan ito, kahit na siya ay makatakas dito ay saan naman siya pupunta pagkatapos. Pinaalam din ng pinunong bantay sa kanyang kamahalan na sa ngayon ay nakapaghanda na siya ng barko na maaaring gamitin ng kamahalan para makatakas. Dapat raw na pumunta ang kamahalan sa timog at doon tipunin muli ang kanyang puwersa para makapagsimula. Sa paliwanag ng pinuno na bantay ay wala na lang ibang nagawa ang emperor kung hindi ipinikit niya ang kanyang mga mata na napabuntong hininga at kanyang iniisip kung ano na ang dapat niyang gawin. Sinabi din niya sa kanyang bantay na kung titipunin raw niya ang kanilang puwersa ay sino naman ang maiiwan dito para makipaglaban. Bigla naman na sumigaw ang pinuno na bantay na kanyang tinanong ang emperor kung nandito pa raw ba ang dakilang sadya na si Jinchen. Nang narinig ng emperor ang pangalan ng dakilang sadya na si Jinchen ay mayroong magandang naisip ang emperor, sabay nagsalita ang emperor sa kanyang pinunong bantay na kung maaari raw ba na mayroon siyang huling kahilingan sa kanya. Sa ilang sandali ay pumasok sa silid ng emperor ang isang babae. Nang nakita ng emperor ang bitbit ng babae ay masyado siyang nabigla na hindi nakapagsalita, maging itong pinunong bantay ng emperor ay hindi din maalis ang kanyang tingin sa babae, dahil pala nakita nila na bitbit ng babae ang isang sanggol na bago pa lang naisilang. Balik naman tayo sa lugar kung saan nagaganap ang digmaan, makikita dito ang ama ng batang lalaki kanina na ito ay wala ng buhay. Ang general ng kanyang nakita ang sibilyan na nagboluntaryo na sumali sa laban na wala ng buhay ay hindi maalis ang kanyang tingin dito.
Kaya nasabi na lang nitong general na ang pagkamatay raw ng lalaki na ito ay tiyak na hindi malilimutan ng kanyang naiwan na anak. Dito ay sumambulat ang maraming mga sundalo na wala ng mga buhay dulot ng walang tigil na digmaan. Habang kanilang tinitingnan ang maraming sundalo ng Tang na pumapalibot sa kanila ay napamura na lang sila dahil walang hiya raw talaga itong Tang Dynasty, kahit marami na raw silang napatay sa kanilang mga sundalo ay para lang silang mga langgam na walang katapusan. Makikita itong dalawang magkapatid sa likod ng general na nagtatawanan, na tila ba walang panganib ang nakaabang sa kanila. Imbis na mabahala ay nagpustahan pa ang dalawang magkapatid na kung sino raw ang mas marami ang mapapatay na sundalo galing sa Tang Dynasty sa kanilang dalawa. Nagsalita naman itong sundalo na kanan na kamay ng general na maya-maya lang raw ay itong alon ng digmaan ay ganap ng magsisimula. Ayon naman sa kanya ng general kung ganoon ay wala na talaga silang magagawa kung hindi ang lumaban. Sa hindi pala nakakaalam ang pangalan nitong general ay ang kinikilala sa kanilang bansa na ang Great Saja, siya ay si Jin Chen. Sa kanila namang buong paligid ay umaapaw ang ingay ng mga sundalo ng Tang na nakaabang sa hukbo ng Black Demon Cavalry. Dahil sa kanilang nasaksihan ay nagsalita sa lahat niyang nasasakupan si Jin Chen na mukhang mahirap raw sa kanila ngayon ang sumalakay. Pero iminungkahi lang nitong magkapatid na si Uro at Buro sa kanilang Great Saja na paano na lang kaya na sumali siya sa kanilang paligsahan kung sino ang mas maraming mapapatay na mga sundalo galing sa Tang Dynasty, kung sino man ang matatalo ay kinakailangan na siya ang pumitas ng isang hibla ng balbas ni King Yama. Ang mga kawal na hinihintay ang kasagutan sa kanila ng Great Saja ay hindi mapigilan ng ngumiti, kasabay nito ay natatawa na din itong si Jin Chen sa iminungkahi sa kanya ng magkapatid dahil ang tunog raw ng kanilang salita ay masyadong nakakatawa. Nang pinasangayunan na ni Jin Chen ang iminungkahi sa kanya na paligsahan ay makikita itong kanyang mga nasasakupan na hindi maipinta ang kanilang mukha ng ngumiti dahil hindi na sila makapaghihintay na pumatay ng mga sundalo ng Tang. Kaya maririnig sa buong lugar ang malakas na tawa ng hukbo ng Black Demon Cavalry kahit napapalibutan na sila ng daang libong mga sundalo ng Tang. Kahit kakaunti na lang ang kanilang bilang ay walang takot nilang hinarap ang mga sundalo na kanilang kalaban, para maprotektahan lang ang kanilang sariling bansa. Maging itong dalaga ay hindi makikitaan ng takot sa kanyang mukha, bagkus masaya lang siya na tinitingnan ang kanyang mga kasama na nagtatawanan. Dito ay mas nilakasan pa ng mga sundalo ang kanilang pagtawa na tila ba wala ng katapusan dahil alam nila sa kanilang sarili na ito na ang kanilang huling tawa sa buhay na ibinigay sa kanila. Itong dalaga ay masaya siya na kanyang tinitingnan ang kanilang Great Saja na sumali na din sa tawanan ng kanilang mga kasama, sabay ipinikit niya ang kanyang mga mata dahil ang kanilang huling laban ay dito na magsisimula.
Sa ilang sandali ay itinaas na nga ni Jin Chen ang kanyang sibat, hudyat na magsisimula na sila sa kanilang huling laban. Nang nakita ng hukbo ng Black Demon Cavalry na itinaas na ng kanilang general ang kanyang sibat ay naging seryoso ang kanilang mga mukha na hinahanda ang kani-kanilang mga sarili. Seryoso pa na nagsalita sa kanila si Jin Chen na hindi raw sila papayag na makatapak man lang ang mga paa ng kanilang kalaban sa loob ng kanilang bulwagan, hanggang sa huling hininga ay gagawin nila ang kanilang makakaya na labanan ang hukbo na maglakas ng loob na manghimasok. Sa tapat naman ng tarangkahan ng bulwagan ay nagulat ang mga sibilyan nang bigla na lang nagbukas ang tarangkahan. Sa ilang sandali ay lumabas galing sa loob ang isang sundalo, maging si Jin Chen ay kanyang napansin na lumabas galing sa loob ang sundalo na nakatalaga na bantayan ang Emperor. At sa gitna ng mga sibilyan ay mayroong ipinalabas ang sundalo na isang liham galing sa Emperor at kanya itong binasa para marinig ng lahat. Nang binasa na niya ang liham ay nakasaad sa liham na ang Great Sage na si Jin Chen ay dapat na sumunod sa utos ng Emperor, maging ang lahat na nandito. Pero itong si Jin Chen ay masyadong nagulat ng kanyang nalaman na inutusan siya na dapat na umatras. Makalipas ang ilang sandali ay naglakbay na nga ang hukbo ng Black Demon Cavalry sa kabundukan para kanilang sundin ang ibinigay na utos sa kanila ng Emperor. Kaya nasabi na lang nitong magkapatid na kapag sila ay umatras dito ay manganganib ang kanilang bulwagan, o baka mayroong naisip na magandang plano ang kanilang Emperor. Nalaman din nila sa liham na kinakailangan nilang pumunta kung saan nakahanda ang mga barko para doon sila tumakas papaalis, at maya-maya ay malalaman nila doon kung ano pa ang karagdagan na utos. At nagtanong itong isang babae na sundalo kay Jin Chen na mukhang binabalak ng kanilang emperor na magliyag patimog at doon muling magpapalakas ng puwersa. Pero napatingin si Jin Chen sa kanyang harapan dahil mayroon siyang nakita. Dito ay nakita niya ang isang nakabaliktad na karwahe, pero ang kanilang ikinagugulat bakit ito ay isang karwahe ng noble. Samantalang itong isang general ng Tang Dynasty ay masyadong nainis dahil ngayon ang emperor ay nawasak na ang kanyang bansa pero nagawa pa niyang tumakas. Siya raw ay nagmumukhang kaawa-awa, kinakailangan niya silang mahuli at siya mismo ang wawasak sa bungo ng emperor. Sa kinaroroonan naman ni Jin Chen ay tinawag ang kanyang pansin ng isa niyang sundalo dahil mayroon itong mahalagang ibabalita. Nang dumating na siya sa harapan ng kanilang general ay kanyang ipinaliwanag kung ano ang mga nangyari. Paliwanag pa niya na mayroon raw puwersa ng hukbo ng Tang ang humahabol sa isang karwahe galing sa bulwagan ng Pyongyang. Nang narinig nitong isang sundalo ang paliwanag ng kanyang kasama ay malalim ang kanyang iniisip na kung bakit mayroon na namang karwahe ng noble ang tumakas galing sa bulwagan. Pero sinigawan lang sila ng sundalo dahil mali raw ang kanilang inaakala, dahil ang bandila na nasa itaas ng karwahe ay galing sa Yolges ng Emperor.
Sa kinaroroonan naman ng karwahe ng Yolges ng Emperor ay dito makikita na pinapalibutan ito ng maraming mga sundalo upang kanilang protektahan ang importanteng tao na nasa loob ng karwahe. Sinisigaw pa ng general ng grupo ng sundalo na kinakailangan raw nilang protektahan ang nasa karwahe, hindi nila hahayaan na ni isang palaso ang tatama sa karwahe na kanilang binabantayan hanggang sa dumating sila sa pangpang kung nasaan nakahanda ang mga barko para kanilang gamitin para makapaglayag sa timog. Makikita sa kanilang likod na mabilis silang hinahabol ng hukbo ng Tang para kanilang patayin ang importante na tao na nasa loob ng karwahe. Habang nag-iisip ng plano ang general ng mga guard ay tinawag naman ang kanyang pansin ng Vice General na siya na raw ang bahala na humarap sa hukbo ng Tang para magkaroon sila ng sapat na oras para makatakas. Pero sinigawan lang siya ng general dahil ano raw ba ang walang kabuluhan na kanyang iniisip, ipagpatuloy lang raw nila ang pagprotekte sa karwahe at kinakailangan din niya ang kanyang tulong kaya dapat na sumunod ito sa kanya. Pero sa sumunod na mga nangyari ay sumisigaw ng malakas ang general ng mga guard na kanyang tinawag ang Vice General, dahil imbis makinig ito sa kanya ay kanya lang ipinagpatuloy ang kanyang binabalak na harapin ang hukbo ng Tang na humahabol sa kanila. Makikita sa mukha nitong Vice General ng mga guard na ngumiti dahil tanggap na niya na dito na siya matatapos. Natatawa pa siyang sumisigaw na kahit buhay raw niya ang kapalit basta ang importante ay maligtas niya ang buhay ng kanilang kamahalan. Kasabay nito ay sinalubong na nga ng kanyang grupo ang hukbo ng Tang para bahagya itong tumigil sa paghabol sa karwahe kung nasaan ang kanilang kamahalan. Pero sa hindi inaasahan dahil mabilis lang siyang tinamaan ng sibat ng pinuno ng grupo ng hukbo ng Tang nang walang kahirap-hirap, kahit nagtamo na siya ng malaking sugat ay pinipilit pa rin niya ang kanyang sarili na bumangon para lumaban. Pero sa kasamaan na palad ay wala na siyang nagawa dahil mas lalo pang binaon ng pinuno ng hukbo ng Tang ang sibat sa Vice General para tuluyan na itong malagutan ng hininga. Sa isa lang na iglap ay mabilis lang na inubos ang grupo ng Vice General ng mga guard ng hukbo ng Tang nang walang kahirap-hirap. Wala na ngang sinayang na oras ang pinuno ng hukbo ng Tang dahil agad niyang inutusan ang kanyang mga sundalo na mas bilisan pa nila ang kanilang pagtakbo para kanilang mahabol ang karwahe. Ang general ng bantay ay lumingon siya sa kanyang likod kung saan hinarap ng kanyang Vice General ang hukbo ng Tang. Siya ay labis na nag-alala sa kanyang kasama, ngunit nang kanyang nakita na mabilis lang pinatay ang Vice General ay wala na lang siyang ibang nagawa kung hindi kanyang ipinikit ang kanyang mga mata. Pero nang kanya nang iminulat ang kanyang mga mata ay laking gulat niya dahil mayroong isang palaso ang tatama na sa kanya. Ngunit bigla na lang lumihis ng landas ang palaso at dumiretso ito sa kanyang likod, na agad na tumama sa pinuno ng hukbo ng Tang na agad din nahulog sa kanyang sinasakyan na kabayo. Kahit bumagsak na ang pinuno ng hukbo ng Tang ay ipinagpatuloy pa rin ng iba pa niyang kasama ang paghabol sa karwahe na binabantayan ng general ng mga guard.
At sa harapan ng general ng mga guard ay dito nakita niya ang isa pang hukbo ng mga sundalo na nakaabang sa kanila kaya nakaramdam ng takot ang general ng mga guard. Pero nang malinaw na niyang nakita ang bandila ng hukbo ay dito kanyang nalaman na ang mga ito pala ay ang Black Demon Cavalry na pinamumunuan ng kanilang dakilang Saja. Dahil sa labis na tuwa ay hindi mapigilan ng general ng mga guard na tumulo ang kanyang mga luha, dahil inaakala niya na mabibigo siya na protektahan ang kamahalan sa loob ng karwahe. Kasabay nito ay mabilis na nga na tumakbo papalapit sa kanila ang hukbo ng Black Demon Cavalry para kanilang harapin ang hukbo ng Tang. Makikita ang mga guard na dumiretso lang sa pagtakbo papunta sa pangpang kung nasaan nakaabang ang mga barko, habang ang Black Demon Cavalry ay papunta sa hukbo ng Tang para kanila itong ubusin. Nang nakita ng hukbo ng Tang na mayroong dumating na mga kasama ang mga guard ng karwahe ay tumigil sila sa kanilang paghabol na hinahanda ang kanilang mga sarili sa muling pakikipaglaban. At dito ay nagkasalubong na nga ang general ng guard at si Jinshen, sabay tinawag ni Jinshen ang pansin ng general ng mga guard. Ang general ng mga guard ng kanyang narinig na tinawag siya ng kanilang dakilang sadya ay kanya itong tinanong kung ano raw ba ang kanyang gustong sabihin. Pero biglang nagkaroon ng katahimikan ang kanilang lugar, sabay seryoso na sinabi ni Jinshen sa general ng mga guard na ni isa raw dito sa hukbo ng Tang ay wala siyang palalagpasin, hindi niya hahayaan na mayroong makakatakas sa kanila. Matapos sabihin ni Jinshen ang salitang yun ay nagpatuloy na nga siya sa kanyang pag-abante para harapin ang hukbo ng Tang. Pero makikita lang itong hukbo ng Tang na mabilis nilang pinatakbo ang kanilang mga kabayo para salubungin ang Black Demon Cavalry na naglakas ng loob na kumalaban sa kanila. Sa ilang sandali ay nagsimula na nga ang madugong labanan ng hukbo ng Tang at ang Black Demon Cavalry. Ang bawat isa sa kanilang grupo ay desidido na patayin ang kani-kanilang mga kalaban. Sa sobrang galit ng hukbo ng Tang sa hukbo ng Black Demon Cavalry ay halos nawala na sila sa kanilang sariling katinoan dahil ang tangi na lang nilang iniisip ay mapatay ang kabilang sa hukbo ng Black Demon Cavalry. Pero bigla na lang tumilapon itong dalawang sundalo na nawala na sa kanilang katinoan, dahil inatake ito galing sa malayo gamit ang isang pana. Ang nagmamay-ari pala ng palaso na ginamit pang atake sa dalawang sundalo ng Tang ay itong si Uro, na kanya lang silang tinawanan dahil parehas raw silang mga tanga. At mayroong isang sundalo na hinawakan ng mahigpit ang kanyang sandata na palakol para kanyang pang-atake, at kasabay nito ay pinugutan niya ng ulo ang dalawang sundalo na tinamaan ng palaso ng kanyang kapatid. Sinabi pa niya sa kanyang mga pinatay na siya raw ay si Buro ang maghahatid sa kanila sa kabilang buhay. Nang nakita ni Jinshen at ang general ng mga guard na nasa kanila na ang kalamangan ay hindi na sila sumali sa pakikipaglaban sa hukbo ng Tang. Sabay tinanong ni Jinshen ang general ng mga guard na kung ang emperor raw ba ang nasa loob ng karwahe, ngunit tumugon lang sa kanya ang general ng mga guard na mali raw siya sa kanyang inaakala dahil hindi ang emperor ang nasa loob.
Sa ibinigay na sagot ng general ng mga guard ay masyadong nagalit si Jincha na kanyang tinanong ang general na kung sino ang nasa loob. At nang nalaman ni Jincha na ang nasa loob pala ng karwahe ay ang Crown Prince ay laking gulat niya sa kanyang nalaman na halos hindi makapagsalita, at pagalit lang niya na tiningnan ang general ng mga guard na iniisip kung nagsasabi raw ba ito ng totoo. Sabay lumingon siya sa karwahe, at dito kanyang nakita na ang loob nito ay masyadong tahimik na hindi pa rin niya matanggap na hindi ang Emperor ang nasa loob.